For today's video mga kabakal. So kung gusto mo mag D I Y ani nga kuan portable sink or portable nga lababo, tagaan ta mo og idea kung pila ang iyong magasto ani. So sa sink mga kabakal, kani ang sink nga stainless, mo nay mahal-mahal, one thousand eight hundred fifty na siya. one thousand eight hundred fifty. So nagamit po tag silicone na na nga tag two hundred twenty, isa lang ka bote nga silicone. So ang tiles ana nga sixty by sixty, duha ka buok, nagkantidad po na siya three hundred twenty-eight. So ang tiles po na nga three thirty by sixty, kantidad po siya og kanang duha ka buok one hundred sixteen. So atong tubular mga kabakal, duha na siya ka buok, two by two by one point five. So ang duha nagkantidad na siya eight hundred twenty-six. So kaning kuan, so ang kanang two by two, pa ko'y additional na napay one by one, wala na lang ako giapil sa lista. Napanay one by one, napunay one by two. So ang atong rubber footing, naputay rubber footing da nga upat ka buok, kantidad po na siyang mga one eighty ang upat. So ang ubang consumable na mga kabakal ka uban pareho ng welding rod, cutting disc. So napako additional na kanang plyboard, plywood ana nga tag ten millimeters kanang nasa ubos, plus kanang iyang self adhesive nga sticker pang kitchen gina siya, kanang waterproof na siya. Di na siya ma daidalig. So kung gibutang nga consumable na five hundred ra. So ang pintura nato, ah, four hundred. So mo na siya ang magasto mga kabakal, ah, four thousand four hundred na siya kapin. Wa pa nailabot sa labor sa nagtrabaho. Pero kung kamo ray mo himo, so mao ra to inyong magasto, four thousand four hundred kapin.